Hi guys, ito pang Mr. Gummy Republic Channel, nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, deli, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Ang re-repackin natin ngayon, gummy teeth. Ang kilo ng gummy teeth ngayong July 2024, 116 pesos. Ang 2.5 kilograms, 290 pesos. Presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 5x7, 18 pieces na gummy teeth para sa 20 pesos. Depende na sa inyo guys ha, kung magkano ang inyong gustong presyohan at saka kung ilang piraso ang gusto nyong ilagay sa bawat isang balot. Depende na sa puhunan ninyo guys kung magkano inyong mga kuha at saka kayo nang bahala kung magkano ang inyong mga presyohan. Itong sa akin guys, pang 20 pesos lang to. Kasi 290 pesos ang isang bag o yung isang 2.5 kilograms. Kaya okay na sa 20 pesos sa akin. Pero sa inyo guys, depende na sa inyo kung magkano ang inyong mga presyohan. Ito guys, kailangan lang bibilisan natin ating pagre-repack nitong gummy para maging makintab siya kung mabilis natin siya mailalagay sa ating pagre-repakan. Ito, bibilangin lang natin guys, tig 18 pieces lang sa isang balot. Sa akin 20 pesos. Depende na sa inyo kung magkano inyong gustong benta. Guys, kung naghahanap tayo ng mga extra income, pwede natin gawin itong pagtitinda ng mga kutkutin tulad nitong mga gummy candy o ibang klaseng mga kutkutin, mga mani, fish cracker, dilis, sampalok, sweet beans. Guys, panoorin nyo dito sa ating channel, itong ating YouTube channel. Marami ako ditong mga nire-repack patungkol sa mga kutkutin at mga gummy candy. Pwede nyong gawin din guys, katulad ng ginagawa ko. Ito, kung nasa mga bahay man tayo, pwedeng gawin nyo rin pagtitinda ng mga kutkutin, lalo na kung mga marami tayong mga kapitbahay o may mga maraming tao sa ating lugar. Maging mabili itong mga kutkutin kagaya nitong mga gummy candy at saka mga iba-ibang klaseng mga kutkutin guys. Kasi gustong-gusto na ito ng ating mga kababayan, katulad nitong mga gummy teeth or anumang klaseng mga gummy candy. Ito mabili guys, mga bata hanggang matanda. Ganyan lang. Kung may bintana tayo sa ating bahay, display natin. Mas maganda, huwag natin lalagyan ng screen. Hayaan natin na open lang ang ating pagdi-displayhan para mas kitang-kita sa labas at saka kaaya-aya sa ating mga kababayan na mga bibili. Kapag nalaman naman nila guys na meron tayong mga panindang mga kutkutin, sila na mismo ang babalik-balik sa atin para bumili. Punta lang tayo guys sa malapit na mga palengke sa ating mga lugar. Kung gusto natin magtinda guys, anong mga kutkutin, umpisan mo lang muna natin sa pakunti-kunti lang muna para masubok natin kung magiging mabili ito sa ating mga lugar. O tag isang kilo muna ba ang ating pag-umpisan para kung maging mabili man, saka na natin dudubli-dublihin ang ating bibilhin kung alin ang mga mabili na mga kutkutin sa ating lugar. Guys, bago natin isilda, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Pwede naman yan bawasan or dagdagan bago natin isilda guys. Kung magkano gusto nating tubo, nasa sa inyo na guys ang inyong pagre-repack. Guys, ang gagamitin natin pagsasabitan, yan o, alam rin lang, gugupit lang tayo kung gaano kahabang ating gusto. Kailangan pupunta tayo sa mga palengke o anumang mga pwesto ng mga tindahan ng mga kutkutin. Doon tayo guys punta sa mga nag-wholesale para mas malaki ang ating matitipid na puhunan kasi mas mababa doon sa mga wholesale na mga tindahan. Yun guys, ang ating itong mga tip natin tulad nito sa ating pagre-repack. Guys, nagpasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood dito sa mga video ng Mr. Gummy Republic Channel. Thank you guys. Kung magustuhan niyo itong ating mga video, please subscribe at gawin niyo rin para lahat tayo at kayo din ay kumita. Thank you guys. Bye!